Kain ko na lang ito. Maawa okay. ka naman sa Sinabi na, na akin ko eh. Magkain ko, <laughs> magkain ko. Magkakarating ito sa manager natin. Patawagin ko lang. Ikaw yung pinalayas ko na pulubi doon sa restaurant ko, di ba? Mabuti naman at eh. naalala niyo pa. Ay. Ayan, maulan na. Wala pa ako. Nag-late na ako. Ay, wala. Pagingin naman ng bariyo. Maroon na kasi ako hindi nakain eh. Eh, ano ba kasi nangyari sa'yo? Uy, kita mo na, ang pulubi ako. Oo, oh, Ay. eto, pasensya ka na dyan ha, lang yan eh. Ako, maraming salamat po kuya ha. Ang laking tulong na po nito. Basta sige, na rin ako sa trabaho ko eh. Ah, sige po, salamat ulit ha. Pabili mo ang pagkain yan ha. Opo naman. Sige. <laughs> Ay ko. Ayan, paulan na. ba yun? Ito naiwan. Naira naman, no? Hindi na nga lang ako doon. Ikaw rin na lang. Uy, uy. Kakanin. Asan na yung mga kinita mo? E, Boss, ibarya e, lang po ito eh. Ang barya? Akin niyan! E, kain ko na lang ito. Maawa ka, ka naman sa... Sinabi na akin eh. Pulit mo eh. Susunod ah. Tuh, porenta. Sa susunod lakihan mo ah. Papalik ako dito. Hmm. Ito na na ako. Naabutan pa ako ng motor na yun. Sunot lang nga lang ako iba. Paulan na. di restaurant, tamang tama. Papasok ako dito. Ang ganda naman talaga dito. Ang swerte ko naman. Eh, makahanap pa ng pagkat. Ano na ito? Ang sarap naman ito. Hoy! Ay! Paano ka lang dito? Ha? Ay! Bawa ng pulupi dito! Tsaka ang baho mo! Kamay busura ha! Ka. Eh... Sir, pasensyon na po. Akin na lang po ito kasi tira naman po ito, di ba? Kahit na tira yan, di pwede yan! Kumain ka doon sa busurahan. Maraming pagkain doon. Eh sir, sayang naman yung pagkain, sir. Bawal na yung pulubi dito eh! Pwede bang umalis ka na? Parang baliw ka ata eh! Eh hey Francis! Grabe ka naman! Eh tira-tira lang yan eh! Bakit di mo pabigay sa kanya? Oye J-Boy! Ang tagal mo na dito? Hanggang ngayon hindi mo kinalamit yung utak mo? Bawal ang pulubi dito! Ah! Uh, mga sir! Pasensya lang po kayo Sorry talaga! Alis na lang po ako! Huwag lang po kayo mag-away! Umalis ka na! Opo! Huwag ka nang babalik dito ah! Alam mo ikaw? Bobo mo! Pati ba yung pulubi? Eh. Kinakampihan mo? Umanda ka! Makakarating to kay boss. Sisiguraduhin ko. Matatanggal ka sa trabaho. Ito! Linisin mo yan ha! Kamis, Maria. Oh. Ay, kuya! Ikaw na naman! Ako kuya, maraming salamat dito, ha! Ay nga pala, kuya! Masensya ka na pala sa nangyari kahapon na nang dahil sa akin napagalitan ka tuloy ng kasama mo sa trabaho. Huwag mo nang isipin yun, hayaan mo na yun. Ganun lang talaga yun eh. Nga pala, kumain ka na ba? Ay, eh, hindi pa nga po eh. O tara, sumama ka sa akin dun sa restaurant ulit, papakainin kita. Sigurado ka po ba? Oo, ako bahala. Tara, Sige po. Ayan, Ah, uh, malapuan mo oh, na. Ay, okay. sure naman. Nakatakot ako eh, baka makita tayo ulit ng katrabaho mo. Sigurado ka po ba? Oo, oh, hayaan mo siya kahit makita niya ako na makita. Ako bahala doon, sanay na ako sa ugali noon eh. Okay. pala, Kuha mo na ang pagkain mo, ha? Maraming salamat po, ha. Sunti ka talaga. Ah, <laughs> uh, ito nga pala yung pagkain mo. Kumain ka muna, ha? Ako, sir. Maraming salamat sa tango. Naku, ano? Naku, kaya pala may manakay yung sa likod, sir. Kasi, fresh from farm to. Tsaka, alam ko, sir. Naku, wala tong halong chemical Organic na lahat. Malinis yan, no? Enjoy ka. Kain mo lang yan. Mam, meron akong no, kwento. No, no, no. No, no. Ano to, j -boy? Ha? Talagang sira na talaga yung ulo mo eh. Pati bali pinapasok mo! Di ba sinabi ko? Ilabas mo to? Ha? Eh bakit, Francis? Ako nungunong gubay dyan ah. Tsaka ipapakaltas ko yan sa sangod ko. Kahit na! Tsi! Pagkakarating to sa manager natin. Pakatawagin ko lang. Sir, paano yan? Hayaan mo. Kumain ka lang na kumain dyan. Ay hindi mo yan. Bilisan mo. O, inom ka muna ng tubig. Baka mauho ka. Siyang so, si Jeboy ang tikas ng ulo eh. Nagpapasok ng pulubi. Eh kabilin bilinan niyo lang. Nabawa yung pulubi dito. Jeboy, ano na naman to, ha? Eh, ano yan? Alam mo ikaw hindi ka talaga nagtitino eh. Ilang beses mo na akong tinalahan ng pulupin sa loob na restaurant. Eh, ma'am. Kita mo naman yung mga customer natin diba? Mayayaman yan. Ano naman sasabihin ng mga ibang customer natin dito lalong lalo na yung suki natin sa restaurant na to? Eh, ma'am. Ako naman pumagubay dito tsaka papakaltas ko po sa sahod ko. <laughs> talaga ba? Hindi yun yung point ko. Ang punto dito, Jeb ano na lang ang sasabihin ng mga customer natin? Ano na lang magiging review ng restaurant natin dito na nagpapasok tayo ng mga basura? Mag-isip ka nga, Jeb, oy. At iba lang yung reputasyon ng restaurant, idadamay mo dyan sa kalokohan mo. Alam mo, ma'am, may maganda akong suggestion sa inyo. Kung pwede, patanggalin mo na lang yan para hindi na maulit. Ah, ma'am, wag, da, wag naman po, ma'am. Eh, nagtatrabaho naman po ako ng maayos dito eh. Alam mo, Jeb, Bago pa masira ang reputasyon ng restaurant, siguro mas mabuti pa siguro. Magpahinga ka muna. Bang. Hey, ma'am, wala, wala na po. ma na pang ibang so Sorry, Jeboy. Ma'am. Pero ginawa ko na lahat. Nung una, pinagbigyan kita. Nung una, may pinapasok ka ditong pulubi. Pero ngayon, hindi na. It's enough. You're fired. Ako, oh, ma'am. Kaya mo na. Kaya mo. Tara na. O yan. May kasama ka na, ha? Ungatan mo yan. Baka mamaya, nilalangaw na yan, eh. Umalis na kayo! Talagang dadali mo pa yan, eh. Ito, so, isa pa ko sa mukha mo. Umalis ka na! Ang na to. Ano mo, Francis, tumawag ka ngayon na mag-sanitize dito sa buong restaurant kasi nang yung bang ng Oh, ang bam, bamba ang amoy ka yung restaurant natin sige po ma'am kumawag ka kumawag ka ako sir sama-sama naman ang ugali pala nung may ari ng restaurant pati yung patrabaho mo talaga pero sir sorry talaga ha kasi ang dahil na naman sa akin tuluyan ka nang nawala ng trabaho eh wala naman akong kakapigil sa yung trabaho alam mo lang pulubi ako eh hayaan mo na yung mga yon. Ganun talaga eh tumulong lang naman ako pero minsan nasama pa rin nila huwag ka magala may onting ipon naman ako eh kung gusto mo tulungan mo ako magtayo tayo ng maliit na business para magandang idea yan sir ah. sige sir para naman makabawi ako sa mga kabutihang ginawa mo sa akin tutulungan kita o sa, sige tara mamili na pa tayo ng mga ibang kailangan natin Sige po. Tsaka mag-wish ka muna ah. Bibilan din kita ng damit. Eh! Tapos ba po ba? Parang limang taon na tong suot ko eh. Kaya pala nangangamoy ka na. Hindi, joke lang. Tara oh My God! Bakit pa kasi pa talaga tayo dito sa opisina? Pwede naman nila tayo i-hide through phone. Phone call! Pinapapunta pa talaga tayo dito? E, Di ba? Huwag ka nalang maingay. Baka mamaya pa tayo. Alam mo? Kung hindi lang talaga na bankcraft yung restaurant, no? Malamang manager pa rin ako doon. Sino mag-aakala na isang hamag na waiter tapos ang manager niya magiging kasabayan pa niya mag-apply dito sa company na to? Kasalanan mo naman yun eh, kaya na nabangkrap. Ang dahil sa'yo. Nabangkrap yung company. Malibis yung manage mo eh. Alam mo, ako pa talaga sinisisi mo, no? Kayo mga empleyado yung mga kasalanan doon. Ako inaayos ko yung trabaho ko doon eh. Tsaka isa pa. Alam mo, ikaw. Huwag mo nang pangarapin mag-apply dito sa ganito klaseng company. Kasi ako, dati ako manager, malamang confident ako na pasok na pasok na ako agad. Iingay mo. Oh, oh. excuse me. Oh. J-Boy? <coughs> ah, J-Boy? anong ah, ginagawa mo dyan, ha? Why? Hindi upuan ng janitor yan dito, ha? Janitor ka ba dito? Can I get your cv, please? Aba! <laughs> May pa-English English ka pa! Ano kami, tanga? Cv, cv ka dyan! Ang kapalaman mo kama ko! Tumayo ka dyan, janitor! Kung ayaw niyo bigay, umalis na kayo. Ah, uh, teka lang, G-boy. Bibigay ko na yung cv ko. Sige mo. Nakakatuwa ka, no? Maganda yung trabaho mo. Tsaka alam mo, dapat magpasalamat ka sa amin, eh. Dahil sa amin, Naging HR ka! Ah, Sandali so nga! So, so totoo nga! Dito ka na nagtatrabaho sa opisina? Sa company na to? Hindi ako HR dito. Ako ang may-ari ng food company na to. Ha? Huh? Eh, paano naman nangyari yun? Hmm. No. Ako, J-Boy. Dapat lang talaga magpasalamat ka sa amin. Kung di dahil sa amin, hindi mo na natin yung pangarap mo. Ay, ay, um, ay. Oo, oo, oo. Tama, tama. Tama yung sinabi mo. Kung hindi dahil sa akin, na manager mo dati, wala ka sa posisyon mo ngayon. Kaya kinakailangan, tanggapin mo ako. Tanggapin mo ako! Dito sa company na to. So kay di mo nabasahin yung mga CV namin? Oo nga! Ano? Hindi lang naman ako mag dito eh. Kasi, yung business partner ko. Eh, sino eh, eh, naman yun? Oo, oh, sino? Ma uh. Good morning. Oh my... Oh, oh my gosh! Ser ser seriously? Teka. Namumukhaan kita. Ikaw yung pinalayas ko na pulubi doon sa restaurant ko, di ba? Oh my gosh! Siya ngayon. Mabuti naman at naalala niyo pa ako. Sinadya ko naman na papuntahin kayo dito para pangaralan kayo. Para makita niyo na yung mga hinusgahan nyo dati ay hindi habang buhay na nyo. Alam ko naman may pinag-aralan kayo at pwedeng-pwede ko kayong tanggapin dito sa company ko. Ah, tal talaga po? Ay, naku. <laughs> Maraming salamat ha. Eh, gusto ko po sana yung nasa opisina po yung position ko. <laughs> tanggapin niyo po akong manager dito sa company po ninyo. Baka po pwede. Assistant ako ni J-Boy. Pwede <laughs> naman. <laughs> Pasensya na ha. Kasi hindi lang naman yung skills yung hinahanap namin ni Jebue, kundi yung empleyadong may puso. Yung marunong makisama. Yung hindi marunong manlait ng ibang tao. So what do you mean, ha? Hindi nyo kami tatanggapin, lalong lalo na ako? <laughs> Pasensya na po, Miss Marimar. Kung ako sa inyo, pwede na kayo makaalis. Total, nakita nyo na yung success namin. Sana naman, mabago na kayo. Alam mo, hindi naman kawalan tong company na to eh. Kasi marami pa naman pwedeng apply dyan. Tsaka ayoko rin makatrabaho kayo no. Kasi kayo, isang haba ka lang naman na pulubi dati. Tsaka ikaw, waiter lang kita dati. Eh kung makasama kayo no, kaya goodbye. <laughs> Francis. Ako, Joy boy maraming salamat ulit ha. Kasi kung hindi dahil sa iyo, sa tiwala mo sa akin, hindi magbabago yung buhay ko. Kaya Aiden, eh, deserve mo naman yan eh kasi tingnan mo, nag-nagumpisa tayo sa malit na business pero ginalingan mo sa trabaho eh. <laughs> Siyempre naman po, ayoko naman po mapahiya sa inyo na siyang tumulong din sa akin. So, siya, mag-lunch muna tayo. Ah, uh, sakto, nagugutom na rin ako. Tara. Tara. <laughs>